At dito na lang tayo ng ngundak na lang tayo dito sa Bahura, lapit sa lapit sa bahay. Ito guys, makapal ang ulap guys, oh. Kapal, nakakatakot. At meron yatang unos na dumating. Hello guys, magandang tanghali guys. Dito tayo ngayon sa Bahura, dito malapit lang sa bahay namin kasi hindi gumana ang makina natin. Wa mo andar guys ang makina nato. At dito na lang tayo ng ngundak na lang tayo dito sa Bahura, lapit sa lapit sa bahay. Ito guys, makapal ang ulap guys, oh. Kapal, nakakatakot. At meron yatang unos na dumarating guys. Oh. Kapal. Dito rin sa kabila, oh. Uh, simula na guys ang hangin at alon guys. At dito lang muna guys. Dito lang muna. Mamaya na lang pagdating sa bahay kung ano, maka binta ba kaya tayo ngayon ng isda. Kasi ano, dito lang tayo sa malapit sa amin. Hindi tayo nakadayo doon sa laot. Wa mo gana ang makina natin. At sige guys, maraming salamat. At ingat kayo palagi guys. Bye bye.
Two hours later.
Hello guys, magandang hapon guys. Ito lang isda natin ngayong araw. Tumal masyado guys. Ito, kunti lang. At halo-halo. Malaki na sana ang mga salay-salay oh. Kaya lang, kunti lang na dawi. At dito lang muna, bukas naman ulit. Bye bye, ingat kayo palagi.